Because I got zero friends.
Magandang araw na naman po. Paputol-putol po ang video natin. Kasi mahirap yung OFW na stay in ka. Lalo na pag climate ganito. Tingnan niyo yung mga nagre-renovate ng bahay nila. Yan. Pupunta po kami sa Enfield, where my mother living. Living. And my sister. Galing natin mag-English ah. Pero ang hirap mag-intindi. Kasi yung mga English nila dito, tangina. Fuck, fuck off. Mga ganun lang na. <laughs> Sorry po sa word ko. Shit, mga ganun lang. Kasi mahilig sila sa magmura eh.
Kaya ang tanong pa, ano tayo ninyo
Alright.
Diyan.
<clears throat>
Okay.
Magpapadala dahil nga magbabakasyon yung pamilya namin. Marami sila. Eh, magbigay ako ng konting pasalubong sa kapatid ko na nag-iisang lalaki. Gamot. Yan lang po. Dahil wala pong pera. Alright.
6 minutes na.
Ha? Gitna ng road. Hindi po crossing to. U. Alright. Ready na yan. Okay, let's go. Okay. Punta po tayo sa Kentucky. Dahil magti-train po kami. Ano mo yung McDonald's? McDonald's, Starbucks. Saan na yung Kentucky? Doon, doon, doon. Alright. May mahilig mag-Starbucks. Yan. Nakakanipis po ng ano, buhay yan. Nandito na po kami sa train station. Ayan. Hinihintay po namin yung ano, train namin. Dahil 11:45. 11:45 ang train namin, mga kaibigan. Ayan na po, parating na. Ayan, naamoy ko na yung train na papunta sa amin. Yung butas na yun. Ayan. Doon siya. Ayan, nawala.
6 minutes pa.
Biglang nawala. Ana, 11:45 eh.
3 minutes pa.
11:43, 3:43.
Ay, 3 minutes na pala. 3 minutes pa. Ayan.
Ano yung 11:42?
Ayan, antayin muna natin. Ayan po, may nakasulat po dyan. So, antayin natin. Parating na po yung train namin. Ayan na. Ayan na. Diyan po kami sasakay papuntang Enfield po para ano. Ayan. Alright. Okay, sakay muna kami. Ayan. Finsbury Park po tayo. Okay. Walang pangalan na Finsbury. Dali lang, wala. Walang pangalan. Okay. Yan. Finsbury Park. Dito po yung nilalakad namin. Ni Alex sa layo. Pero nalalakad namin ni Eugene. Matao-tao.
Parang
Lugar ako bumabakit tan. Hindi pagpapamata mangkit tangkin doon na ya.
Diyan mo.
Ay McDonald. Ay, hindi ko para. Tulong ko muna kanta. Alright. Haringey. Sa North Island, mga kaibigan. Yan.
Kaya tinapin sa mga pangkuma. Alas ng Palas, di Sada.
Yan, yung ganda na yan. Okay. Yan.
Please mind the gap between the train and the platform.
May coffee shop.
This station is Bowes Park.
Bowes Park. Okay. Anyway, going to Main Street na kasi dyan pala yung madadaanan pala yung expressway dito.
Yung
Yung papuntang countryside. Daanan na namin.
Oh, yeah, okay, yeah.
Malapit na kami.
So, yeah.
Almost there.
When you went to school, oh, I can
Almost there. Alright.
Sunday, Monday, Tuesday. Wednesday, Thursday, Thursday,
Dito po tayo sa
Oh,
350.
350.
Kaya hindi ako makita sa kana di motor ko nga ako. Masasakit lang.
Yeah.
Yung live po sa kasangko. Alright, dito po tayo sa Richmond Hill. Susunod na po ang Enfield Cheese. Sigurado yan.
Ni
Yan. Alright, wala na pong mga kahoy. Malinis po, pinapakita ko sa inyo. Ang linis po.
Please mind the gap between the train and the platform.
Ganun lang po sa London.
This station is Winchmore Hill.
Sa amin, dumi. Tae ng aso. Mga plastic na nagkalat doon. Kasi marami na pong mga taga-Europe.
This train terminates at Stevenage. The next station is Grange Park.
Nakatira doon, Turkish, Indians. Marami na. Chinese. Chinese sa Pilipino, hindi po burara mga yan. Countryside na po. Mga bahay. Hindi natin makita dito. Ay, dito lang mga Lens pa. Yan.
How long can they go meeting?
Naman. Yan, kabila. Yan. Nagtayo na rin na ito.
Treehouse.
Ano ba yun?
We will shortly be arriving at Enfield Chase.
Countryside na countryside na po. Okay, you can see Enfield Chase and train station. And alright.
Cheese. Dito po tayo sa Gordon Hill. You. Dito na po tayo sa Gordon Hill, mga kaibigan. At dito naman po kami, ano, yung sapin ko, kahit itaas mo, nanguhulog. Kaya dapat i-ano mo, pagbasta. Alright. Taas ko muna brief ko. Ay, brief ko. Pantalon ko. Kasi nagtatanggalan eh. Ito na po yung paakyat. Ano na po kami ni Eugene. Ba, nag-snow yata dito ah. Ay, asin. So, akyat muna tayo dito. Ang linis. Kita niya? Okay. Yan po yung ano, way out. Yan po si Eugene. Ayan si Eugene nasa likod. Alright. Exactly 36, 30 minutes, half an hour. Gordon Hill. So, yan. Malaking gabi to. Yan. Love. Alright. Ito po yung Welcome to Gordon Getaway Green Belt. Yan. Katigang ano, Gordon Hill. Tapos yun. Malakad-lakad para sa mga bata. Yan. Okay. Meron pala silang ano ah. Okay. Tottenham Hotspur Training Center ba? Dito nga pala itong ano ah. Tottenham ah.
15 minutes, 1 hour.
Okay. Lakad lang po kami. Ang bilis ng mga sakyan dito. Dahil nga po countryside, mabilis po. Hindi po 20 miles per hour po dito. Masikip na ano, daanan pero mabibilis sila. Yan. Alright. Okay.
Green na green pa rin po dito. Pero yung mga ano, mga yan, wala pa. Lakad-lakad. Alright. Ito, matagal ko ng tagal ng puno to. Dinadaanan ko to palagi. Alright. Kita-kita po tayo doon. Diyan na po tayo sa crossing. Papunta kina nanay. Para yan. W9. Crossing tayo dito. Sino mo kita ng tatilugan? 1. Done. Alright. Okay. Dito na po tayo sa counterways. Itong mga nakikita niyong mga yelo na yan, para sa tao mga kayo. Hindi ka pwedeng dumaan ng sasakyan doon. Okay. Alright. Yan po ang Enfield. Gordon Hill. Yan. Kita yung mga bahay dyan. Ito siya eh. Oh, malakas ng winter to. Ano ba sa atin to? Panda. Okay. Ganda ng mga bahay. Pwede na. Andas kuma. Okay. Papasok na po tayo dyan. Hardaway. Yan po. Ito yung papunta kay nanay ko. Yung bahay ng kapatid ko kung saan siya nakatira. Mga subdivision. Kaya lang dito. Ang masama po dito, walang kapit-kapit bahay po dito. Pag nag-imbita ka ng party, darating sila. Pero sila ay nagka-party, wala pong imbita na darating sa'yo. Ganon.
Alright. Yan na po yung bahay na pininturahan. Yun. Buhay pa rin na yung pinintura club. Ta. Okay. Ako nagpinta dyan. Matagal na. That was 6 years ago. Ha? Yeah. 7 years ago. Ako nagpinta dito. Sa bahay na to. Sa bahay ng kapatid ko. Alright. Okay. Dito na po kami sa bahay ng kapatid ko.
Kita mo pa na sapatos mo kami.
Ayan. Okay, Nay.
Ay natay ko.
Tang kami agbayag. Oh. Yan, si nanay ko yon. Akong nag-drawing nun. <laughs> Kita niya. Itong mataba pa siya. Alright. Padala po. Ayan. Sa kapatid kong panganay para wala siyang masabi nanay ko. Mahal na mahal nanay ko yun. Tapos ito para sa stroke. Sa ay, thank you.
For
Thank you, Joshua. It's good there.
what is this?
Yeah. Your auntie just bring
Is this for Uncle Boy?
Richel.
Okay.
That's Uncle Boy medicines and wine, special wine.
Diba? I borrow your brown tape.
Yeah.
Joshua, your auntie just bought Kentucky Fried Chicken there.
Because I see that.
Oh, really? Ah, thank you, Auntie.
Yeah, in a bag and donut.
Thank you, Uncle. Thank you. What is this one for, Uncle Boy?
Yeah, that's the you know the metal coming from Scotland.
Mm.
I put a special wine so that one took gonna.
Wine. <laughs> Hey.
Kaya yo dati tayo kabil ko DJ chocolate ni Manang rito yan.
Ano? Ay talaga.
Ano may saya?
Sabay ka makinyamaan.
Wan dato eh. Long sleeve adati kabil ni kag 10 pounds na ta. Nya to'y rore.
Wina.
Kan Lilia.
Win.
Sige. Ah. Datoy support ti ni kan gloves na ni Manong Idi.
Wina.
Tanaw nga nasakit di ko na.
So nga tinagan na. Tama.
Ayan na nga.
Yan lang. Hanggang kita dapat kita mo dyan kon tamangan tayo. Sa kay tukap makan. Eh, so kabel mo latatan. Dapay, wanan.
Alin, ini dito daduma. Ato kumang 225 kilos mo ti bagahe yaw.
Siguro.
Incredible ni Rowena kat economy 40.
Ruwi na kapot. Kamali, ko siguro ikanami.
Sino nang order?
Aday ngay dito ikanami mo ti ko di kanyata.
Is this for gift, Uncle?
Ah?
Is this your gift?
Yeah.
It's like me, I did the same. I did medicine as well. I did medicine.
Yeah. What kind of medicine? Poison?
Try to put your luggage.
<laughs> No, like for Uncle Boy, because my mom said they want calcium, cod liver oil, something like that.
That's the one he...
Nana, I put that in my suitcase.
Daniela.
Yes, Uncle.
The other things that I bought for them because you have only 25 kilos. I thought it was 40. So Naslin will go for holiday by April. So I give her the other half.
Oh, the other half.
Ko na.
So I'll give only for Rachel Pante and Uncle Boy's medicine and wine and dark chocolate coming from your auntie Eugene din si Bulpin Nay.
Yes.
Doon daw ko lang ko na. Bago ko.
Or for Uncle, dark chocolate.
Kam tinagan na.
Diyan, si
Kadadak ko lang kita ita.
Nana, I will put the medication in my suitcase because I still have lots.
Yeah. Yes. You give that other, this one, do not put it because I will wrap it. Yeah, for Uncle Boy. Okay? You might put in your suitcase of Joshua.
Okay.
Itaga pa, alin, tamahan tayo tano.
What? Yeah.
No, but Nana, do not put a bag that's bulky. Put a small one and then wrap it properly.
You, Daniela, this is liquid put in the luggage, okay?
What, Uncle?
This one.
When, Uncle?
Nay, data ara kata nga special, yeah.
This one is
Adalandok na ta, adalandok na.
Kapay kami nga. Kapay kami nga ikamtarak.
It's okay. You can put it in the suitcase.
Adal, you know the wine stainless that even you throw it, you know, when your wife is getting angry, and then he just poke like that.
Stainless steel. Yeah, it doesn't break. But when you put it in the water, it dissolves, doesn't it? Oh, it doesn't.
No, it's not. That's a metal coming from Scotland.
Okay, that's fine.
So I put a special wine. So one hip, two hip, drunk.
Down.
<laughs>
Kindana.
This one is for.
Atalang ado timbatik. Ta nagadok ma.
Siguro, oray ni din mo nagado.
Also, when is Manang Jessa? Oh no, when is Nasling going?
April.
April going back.
Yeah, Gisa is delayed because of stupid husband. So
Where?
But
Makan.
Stupid husband.
Kaon ta.
Because he will
because I think she said when we go there, she will tour us around Jessa.
yeah.
She said, "Oh, it's good.
<laughs> Yeah.
I'm not in England yet because I will tour you round."
<laughs> Papaga.
So I have my apps here when we
Yan po si yan.
Is it busy?
Yan po yung ano, Arsenal. Yan. Daniela, if you want to get the Arsenal
Ticket.
ticket, you must have to apply for membership, okay?
Nanina.
No, it's free.
pray.
Oh, it's free now.
And then
Why is it free now?
because we want your email, if you want to watch, we just forward you the ticket.
Oh.
It's very complicated.
Oh, okay.
If you don't want, I will give to Holly.
No, no, no.
Okay.
No.
No, no, no.
Alright.
You want to pay that you can.
Alright. Ito po yung pagkain namin. Tilapia. Tapos yan. Okay. <laughs> Yan ba yung makulit na <laughs> Tapos, okay. Paalis na po kami. Ayan yung pamangkin ko na makulit. Si Daniela. Oh. Pauwi na kami sa back to the worst jungle <laughs> in London. Yeah.
What North London ano?
Buro, pingka, bibingka.
Ito, may ano ako. Ito yung importante.
<laughs>
Right.
Namukmo na di kayo ah.
Gawid kami. Nakadali akti. <laughs> Walis. Walis ting-ting. Alright. Dito na po kami sa ano. Hindi ko na na-video yung naghatid sa amin na pamangkin ko. The tallest guy in the family. Si Joshua.
Dana tinginani masida.
Ano mo? Alright. Dito na po kami sa ano.
1459 mortgage ano di mortgage ti konta.
Gawin. Buena.
Ano 1459.
Alright. Saan ba natin kukunin? Tingnan natin kung anong pupunta.
Yes.
Sarap ng Tagaraw. Ayan oh. Against the sun ba yan? Sarap sa mukha. So dito po kami sa ano, Gordon Hill Station. At masaya ako dahil nakita ko yung nanay ko, of course. Saka yung dalawang pamangkin ko. Nagbubulatas-bulatas na naman ako. Tapos binigyan natin yung padala. Yung gamot lang ng kapatid ko dahil uwi rin yung anak ko, kaya doon ko na lang ibibigay yung mga iba. <clears throat> Kaya that's it. <clears throat> Kasama ko si Eugene. Kaya hintayin namin 14:59 pa ang train, kaya ang oras ay 14:36 pa lang, di matagal pa. Sarap ng Tagaraw. Woo!
Right. Yan po yung ano, may toilet sila na sarili. Okay. Yan. At higit sa lahat, meron akong nadaling ano, walis ting-ting. <laughs> Kasi wala na po yung walis ko doon. Ayan.
Nalini.
Okay. Ito ah. Alright.
Nagkakatulit na gamit to.
Okay. Yan ang balak ko na ano, gagawing video yan sa ano, bahay ko sa likod.
Ayun nalawlawa basit ha.
Ano man yatan?
Naringgor launa ay.
Pintas na eh. Beautiful. Kaya lang, ako pagkatangan ti bricks ye ko kami. Yan ang magandang ano, gawing video yan sa Pilipinas. Gordon Hill. Dito na po kami sa ano, Ivory. Si Eugene.
Customer information. Uniformed and plainclothes enforcement teams operate at our stations and on board our trains. Please present your valid ticket or payment method for inspection upon request.
Oh, dito kami sa baba. Alright. Dito na po kami sa ano, sa amin. Ayan si Eugene. Dito kami sa
Awanan.
awanan.
Yeah. Hi.
Doctor. Hello. Wala na po yung coffee shop doon. Right.
Kalagat niya.
Pacheck mo man. Okay, we out na kami. Dumating na po kami dito sa bahay na naman. Super, super kalat. Eh, anong gagawin natin? Katulong ang tao. Tesla. Alright. Ang ganda ng climate. So, thanks God. Tapos na rin. Ang araw na to. Pauwi na po sila sa February 12. Okay. Mga kapatid, aji kapik nga yan. Ayun na, nagsakitan. Titel-tel ko. Alright, magkain na po tayo. Alas 4. Alas 4 niya. Yan, pangapunan po.